Nang dahil sa nagpadala ng picture ang kapatid ko ng kanilang almusal ng kanyang asawa, ayan, ang inggitera niyang ate pagdating sa pagluluto sa kusina ay nainggit na naman. <laughs> Ang kanila palang almusal ay beef pares. So available naman po ang mga ingredients dito sa aming kusina, kung kaya't nagluto na rin po ako ng beef pares. So madali lang naman lutuin ang beef pares. So di ba? Ayan na, at inumpisahan ko na nga ang pagluto nito. Kumuha ako ng bawang, sibuyas at saka star anise at ginisa ko na ito ng sabay-sabay, pati na rin ang luya. At ginayat ko na rin ang karne ng pagkaninipis upang madali lang maluto. Inihanda ko na rin ang slurry para pampalapot sa ating beef pares. So ayan na nga. Niluluto ko na at inilagay ko na rin ang iba pang mga sangkap. At syempre ang ating siling labuyo ay hindi mawawala. Yung nakikita ninyong pula-pula dyan ay siling labuyo yan. At nilagyan ko na rin ng oyster sauce, pampalasa lang. At syempre, nung nailagay ko ng lahat, pinapakulo na namin ito ng pinapakulo upang mas lalong lumambot ang ating karne. Sa beef pares kasi, mas masarap pagka malambot ang karne. O, diba? Ayan na, inilagay ko na rin yung slurry para makita na natin na malapot na ang ating sabaw. Napakasarap na namang tingnan ang ating beef pares ngayong araw. O, diba? Handang-handa na naman ang ating tanghalian. Ito pala ay nangyari kahapon, kaya ito ay recorded na lamang. <laughs> So, ayan, naglagay na rin ako dyan ng dahon ng sibuyas. At isa rin ito sa nagpapasarap at dagdag kulay sa ating sabaw. So, ayan, konting-konti na lang at pwede na namang ihain ang ating paboritong beef pares. So, ayan, naging paborito na pala ito ni Dudoy. Ang tawag niya dito ay sabaw na matamis. Ewan ko ba kahit hindi ko naman nilagyan ng asukal, nung unang luto ko nito ay matamis na daw. <laughs> Ngayon, para damang-dama nila ang pagiging beef pares nito, nilagyan ko syempre ng muscovado sugar. Kahit ano namang sugar na pampatamis, pwede nyong ilagay dito. Ako, muscovado kasi yun naman ang available dito sa kusina namin. So, ayan na nga, the moment of truth. Magkakainan na ang SOLSTERS Fam. So, panoorin po ninyo habang kami ay kumakain. At syempre, hindi mawawala habang kami kumakain ay nagkikwentuhan. At sa mga oras nga na ito, tinawagan ko na rin ang ate ko para kumuha na rin sila ng kanilang sabaw. Napakasarap kasing kumain kapag ka mainit pa ang ating sabaw. Eto na, Kitang-kita nyo naman kung gaano na naman kasaya ang aking pamilya. May pa-approve pa, approve pa ang aking tatay dyan. So that's all. See you next time. Bye!